Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Pumayag siyang iwan ang lahat, ang pangarap, ang pag-aral, para sa pag-ibig. Pero nang aksidenteng mabuksan niya ang isang lumang folder sa bag ng lalaking mahal niya, lumitaw ang isang lihim na hindi niya kailanman inaasahan. Isang pagkataong hindi niya kilala, at isang boses na bumulong sa kanya, "Akin ka na ngayon." Ano nga ba ang tunay na pagkatao ng lalaking gusto niyang pakasalan? At bakit sinasabi ng isang matandang estranghero na siya mismo ang susunod na magiging sisidlan? Kung gusto mong malaman ang nakakakilabot na katotohanan sa likod ng pag-ibig na ito, at kung mahilig ka sa mga kwentong puno ng misteryo, emosyon, at twist na hindi mo akalain, subscribe ka na ngayon at i-comment kung gusto mong marinig pa ang ganitong klase ng kwento. Dahil ang susunod na bahagi ng kwento, mas madilim pa kaysa sa inakala mo. Iniwan ang pag-aral para magpakasal. Pero nang makita ko ang file niya, nanlambot ang tuhod ko. Nanginginig pa ang kamay ko nang isalin ko sa Messenger si Mama ang larawan ng singsing. Matagal ko na siyang hindi kinakausap mula nang tumigil ako sa pag-aral. "Anak, sigurado ka ba diyan?" Pilit niyang tinatago ang lungkot sa boses niya. Ngumiti ako kahit may kabog sa dibdib. "Ma, mahal ko siya." Unang beses ko siyang nakita sa isang church retreat sa Batangas. Tahimik siya, palaging may bitbit na Biblia. Pero nang magkausap kami sa break time, nadama ko agad. Para bang may kilig na dumampi sa balat ko. Parang ang tahimik niyang mundo, biglang naging tahanan ko. Mabilis ang lahat. Pagkalipas ng 3 buwan, sinabihan niya akong gusto niyang makasama ako habang buhay. "Ano pa bang hinihintay natin? Hindi mo ba ako mahal?" At gaya ng mga linya sa mga teleserye, pumayag ako. Binitawan ko ang scholarship. Iniwan ko ang dorm. Nagsimula akong mangarap ng ibang klaseng kinabukasan. Pero isang gabi, habang nagliligpit ako ng gamit namin sa bagong inupahang apartment, nahulog ang isang lumang folder mula sa bag niya. May pangalan niya sa harap. Inisip kong baka resume. Pero nang buksan ko, hindi ko naibalik agad ang laman sa loob. Nanigas ako. Mga litrato. Mga sulat. Mga medical records. At isang confidential na report na may stamp ng isang mental institution sa Laguna. May pangalan din doon na isang babae. Parehong apelyido nila pero ibang pangalan. Saka ko napansin, hindi pala siya ang tunay na may-ari ng file na iyon. Mabilis ang tibok ng puso ko. Bakit niya tinatago ito? Sino ang babaeng ito? Bakit parehong apelyido nila? At ano ang ibig sabihin ng paranoid delusional behavior with manipulative tendencies? Kinabukasan, maaga siyang umuwi. May dala siyang bulaklak. Ngumiti siya at niyakap ako sa kusina. Pero ang ngiti niya, iba. Para bang pilit. Para bang may tinatago rin siyang takot.
At sa loob ng yakap niya, naramdaman kong nanginginig siya. Naisip kong itanong kung kanino ang folder. Pero naunahan ako ng kaba. Baka isipin niyang pinagkalkal ko ang gamit niya. Kaya ngumiti na lang ako. At tinanong, "Kumusta ang araw mo?" Nagbago ang titig niya. Lumaling. Para bang sinusuri niya ako. "Tapat ka ba sa akin?" Tanong niya bigla. Napalunok ako. "Naman," sagot ko. Pero ang totoo, hindi ako sigurado kung sino sa amin ang nagsasabi ng totoo. Kinagabihan, hindi ako dalawin na antok. Pinakinggan ko lang ang bawat tunog sa paligid. Hanggang sa marinig ko ang kaluskos sa sala. Tumayo ako ng dahan-dahan. Sumilip mula sa kwarto. At nakita ko siya, nakaupo sa sahig, nakatitig sa isang litrato. Hindi niya napansin na nandoon ako. Pero ang mas nakakatakot, ang hawak niya ay hindi litrato naming dalawa, kundi litrato ng babaeng nasa folder. Habang kinakausap niya ito, parang naririnig ko ang bawat piraso ng pagkatao ko na unti-unting nababasag. "Hindi ka na pwedeng bumalik, siya na ang kapalit mo ngayon." Nanlaki ang mata ko. Ang boses niya, malamig, mapanganib, at puno ng paninibuho. Parang hindi na siya ang lalaking minahal ko. Napatras ako. May nabangga akong kahon. Napalingon siya bigla. At doon ko nakita, hindi galit, hindi takot, kundi isang ngiti. Isang ngiti na hindi ko kailanman nakita noon. "Gising ka na pala. May gusto akong ipakita sa'yo." Lumapit siya, hawak pa rin ang litrato. At sa bawat hakbang niya, ramdam ko ang paglubog ng sahig sa ilalim ko. Ang mundo ko, unti-unting gumuguho. At ang huling narinig ko, "Matagal na kitang hinihintay. Matagal na kitang hinihintay." Mahigpit ang hawak niya sa litrato habang papalapit. Hindi ko maigalaw ang katawan ko. Parang may malamig na kamay na humawak sa batok ko. Hindi ito takot lang. Ito ay hilaw na instinct, isang babala ng panganib. "Ano yan?" Tinanong ko, pilit pinapakalma ang boses. "Siya ang dahilan kung bakit ko nakita ka," sagot niya. "Siya ang nagsabi sa akin, ikaw na ang bago niyang tahanan." Parang tumigil ang oras. Ano nung ibig niyang sabihin? Sino ang siya? At bakit ako? Lumapit pa siya. Inabot ang kamay ko. Mainit ang palad niya, pero nanlalamig ang kaluluwa ko. Tinapik niya ang puso niya. "Hindi ako baliw. Hindi ako sira. May koneksyon tayong hindi mo pa naunawaan." Napatingin ako sa mesa. Nandoon pa ang folder. Dahan-dahan akong umatras, patungo roon. "Alam mo ba kung ano ang nasa loob ng file na yon?" Tanong ko. Ngumiti siya. "Alam ko. At gusto ko ring malaman mo ang buong katotohanan." Binuksan ko ito sa harap niya. Inilabas ang isang pahina na may drawing na anatomical heart. May pulang tinta sa sulok, parang dugo.
"Nanggaling yan sa kanya," sabi niya, tinuturo ang litrato. "Hindi mo na siya makikilala. Pero ngayon, nasa akin na siya. At ikaw." Tumigil siya. Titig na titig sa akin. "Ikaw ang susunod." Biglang may kumatok sa pinto. Malakas. Sunod-sunod. Nagkatinginan kami. Bumilis ang hinga niya. "Tayo lang ang nandito, hindi ba?" Tanong niya, halos pabulong. Hindi ako sumagot. Dahil ang totoo, hindi ko rin alam kung sino ang nasa labas ng pinto. "Huwag mong buksan," sigaw niya, halos pumutok ang ugat sa leeg. Pero kusa nang gumalaw ang paa ko. Parang may tumatawag sa akin mula sa kabila. Habang siya lumuhod. Pinilit na itago ang folder sa ilalim ng mesa. At nang hawakan niya ang litrato, napansin kong lumuluha na siya. Pero hindi luha ng takot, kundi parang pamamaalam. Bumukas ang pinto. Isang matandang babae. Puting-puti ang buhok. Nakabarong Tagalog. At bitbit ang isang lumang kahon. "Tapos ng laro," sabi niya. "Panahon na para malaman mo ang totoo tungkol sa kanya." Tapos ng laro, sabi niya. "Panahon na para malaman mo ang totoo tungkol sa kanya." Hindi ko siya kilala. Pero parang kilala niya ako. At higit sa lahat, parang kilala niya si Jericho, ang lalaking gusto kong pakasalan. Pumihit ako pabalik sa kanya. Ngunit wala na siya sa sala. Folder. Wala. Litrato. Wala. Parang hindi siya kailanman naroon. "Nasaan siya?" Tanong ko, halos pasigaw. Tahimik ang matanda. Lumapit siya, marahan, hawak pa rin ang kahon. Ito ang iniwan niya noon. Bago siya mawala, at bago niya kinuha ang pagkatao ng iba. Napatras ako. "Anong ibig niyong sabihin? Sino ba talaga siya?" Tumitig siya sa akin, matalim. "Hindi mo ba napapansin? Wala kang makikitang tala tungkol sa kanya. Walang birth record. Walang tunay na pagkakakilanlan." Dahil ang totoo, bumukas ang kahon. Inilabas niya ang isang itim na libro. May pangalan sa takip. Del Rosario Institute for Psychological Research and Possession Cases. "Anak, hindi mo siya minahal. Minahal mo ang nilalang na kumain sa alaala ng isang tunay na tao. At ngayon, gusto ka na rin niyang isama sa kanyang mga alaala." Hindi ako makapagsalita. Napaupo ako sa sahig. Nagunahang pumatak ang luha sa mata ko. Bumalik sa isip ko ang bawat halik. Bawat yakap. Bawat pangako niya. Lahat pala hindi totoo. Nanginginig ang kamay ko nang kunin ko ang libro. Binuklat ko ang unang pahina. Isang litrato ng lalaking naka-hospital gown. Tumigil ang puso ko. Mukha siya ni Jericho. Pero bakas ang sakit. Ang lungkot.
At sa ilalim ng litrato, may pangalan, Jericho del Rosario, Case 41B, subject lost after unauthorized escape. Tumingin ako sa matanda. Nasaan na siya ngayon? Bulong ko. Ngunit bago siya makasagot, may humawak sa balikat ko mula sa likod. At sa malamig na boses na bumulong sa tenga ko, narinig ko ang mga salitang hindi ko kailanman malilimutan. "Wala nang atrasan, akin ka na ngayon. Wala nang atrasan, akin ka na ngayon." Parang huminto ang oras. Ang boses niya, hindi na boses ng lalaking minahal ko. May kasamang lagitik, parang dalawang tinig na nagsasabay. Isa'y pamilyar. Isa'y banyaga, malamig at puno ng uhaw na emosyon. Dahan-dahang lumingon ako. Nandoon siya. Si Jericho. Ngunit hindi siya ang Jericho na kilala ko. Maputla ang balat. Namumula ang mata. At ang ngiti niya, hindi ngiti ng pag-ibig. Ngiti ng isang nilalang na nanalo sa isang laro ng panlilinlang. "Bakit mo ako nilapitan?" tanong ko, halos walang boses. Lumapit siya. Isang hakbang. Dalawa. Nakangiti pa rin. "Dahil ikaw lang ang nakakakita sa kanya at sa akin. At ngayon, ikaw na ang susunod na sisidlan." Napaatras ako. Pero nandoon pa rin ang matanda. Tahimik, pero may hawak ng maliit na bote. May likido sa loob, kulay asul, nanginginig ang laman. "Hindi pa huli," sabi niya. "Pero kailangan mong piliin, katotohanan o ang pag-ibig mong gawa sa anino." Anong ibig mong sabihin? Halos mapasigaw ako. Wala na bang totoo? Wala bang kahit isang sandaling totoo sa amin? "Mayroon," sagot ng matanda. "Ang sakit mo. Ang luha mo. Yun ang totoo. Dahil sinadya niyang maramdaman mo ang lahat. Para hindi mo siya makalimutan. Para ikaw na mismo ang magbukas sa kanya." Lumingon si Jericho sa matanda. Tumawa siya. Malalim. Masakit sa pandinig. "Tanda, ilang beses na tayong nagkita. Akala mo ba'y mapipigilan mo pa ako ngayon?" Pumikit ang matanda. Hinawakan ang bote. At sa loob ng ilang segundo, lumipad ito patungo sa sahig. Basag. Umalingawngaw ang tunog. At may sumingaw na asul na usok. Malamig. Amoy insenso. At habang kumakalat ito, naramdaman kong parang may humihila sa dibdib ko. Nagpalit ng anyo si Jericho. Ang katawan niya, unti-unting nagiging anino. Pero nanatili ang mga mata. At ang titig niya, nakaukit pa rin sa akin. "Huwag kang makinig sa kanya," sigaw niya. "Hindi mo ako kailanman maiintindihan. Dahil ikaw mismo, ikaw ang may pinto. Ikaw ang may susi." Napaluhod ako. Umiyak. Hindi ko na alam kung kanino ako maniniwala. Sa matanda ba na nagsasabing ako ang susunod? O sa lalaki na minahal ko pero maaaring hindi totoo ang lahat?
Pero sa ilalim ng asul na usok, may bumalot na init sa dibdib ko. At narinig ko ang isang bulong. Hindi kay Jericho. Hindi sa matanda. Kundi mula sa akin. Isang tinig na galing sa loob. Piliin mo ang totoo kahit masakit. Tumayo ako. Tumitig sa kanya. At habang naupos ang anyo ni Jericho, binitawan niya ang huling salita. Kung pipiliin mong hindi ako, makikilala mo kung sino ka talaga. Kung pipiliin mong hindi ako, makikilala mo kung sino ka talaga. Dahan-dahang naglaho ang anyo niya. Kasabay ng pagkalat ng asul na usok. Sa bawat paghinga ko, ramdam ko ang bigat. Ngunit sa kaloob-looban, may kakaibang katahimikan. Isang tahimik na pag-iyak na hindi na dahil sa takot, kundi sa pagkawala ng isang ilusyon. Tumayo ang matanda, pinunasan ang luha sa mata ko. Marami ka pang hindi alam, sabi niya. Pero ito na ang simula. Inabot niya sa akin ang isang susi. Lumang-luma. May inukit na simbolo. Ang susi ng sarili mo. Ginamit niya ito para pasukin ka. Ngayon, ikaw na ang may hawak. Napatingin ako sa paligid. Wala na si Jericho. Wala na rin ang larawan. Wala na ang folder. Pero ang bigat sa puso ko, naroon pa rin. Paano ko malalaman kung totoo pa ang nararamdaman ko? Tanong ko. Kung ang lahat pala'y gawa-gawa lang. Ang sakit mo ang ebidensya, sagot niya. Hindi niya kayang gawin yon kung wala ka ring tunay na pagmamahal sa kanya. Kaya huwag mong itapon ang nadama mo, yakapin mo, pero huwag mong hayaan itong magdikta. Lumakad ako papalayo sa apartment. Bitbit ang kahon. Bitbit ang susi. Bitbit ang mga tanong na wala pang sagot. Pero sa bawat hakbang ko, lumiliwanag ang gabi. Naroon pa rin ang bakas ng pagmamahal. Naroon pa rin ang alaala. Pero ngayon, mas malinaw na. Hindi lahat ng nagmamahal ay dapat manatili. At hindi lahat ng iniwan ay nawala na. Pagdating ko sa dorm, wala na akong susi. Kumatok ako. Isang kaklaseng matagal ko nang hindi nakikita ang sumagot. Nagulat siya. Eh, akala ko nasa ibang bansa ka na. Wala kaming balita sa'yo. Ngumiti ako, payapa. Hindi. Naligaw lang ako sandali. Pero ngayon, babalik na ako. At habang isinara niya ang pinto sa likod ko, ramdam kong may isa pa akong pintuang muling binuksan. Isang pintuang ako mismo ang may-ari. At sa dulo ng pasilyo ng katahimikan, may bagong simula na naghihintay. Lumipas ang mga buwan. Tahimik kong binalikan ang mga lumang leksyon sa eskwela. Hindi lang tungkol sa aralin, kundi pati sa sarili. Hindi naging madali ang paghilom, may gabi pa ring iniisip ko ang mga mata niya. Ang mga ngiting akala ko'y sa akin lang. Ang mga pangakong binitawan sa dilim. Pero sa bawat araw na lumilipas, mas nakikita ko kung sino talaga ako. Hindi bilang bahagi ng isang kwentong gawa ng iba, kundi isang kwentong ako mismo ang sumusulat.
Isang hapon, habang naglalakad ako pauwi, nadaanan ko ang simbahan kung saan ko siya unang nakita. Pumasok ako. Tahimik. Walang musika. Walang tao. Pero puno ng alaala. Umupo ako sa huling pew. Pumikit. At sa katahimikan, walang narinig kundi tibok ng puso. Muli kong naalala ang boses niya. Hindi para takutin, kundi para paalalahanan. Na minsan, kahit ang mga multo sa ating buhay, ay may aral ding dala. Paglabas ko ng simbahan, may liwanag na sa langit. Gabi na. Pero hindi na madilim. Dahil sa wakas, natutunan kong ang tunay na pagmamahal hindi nakabatay sa kung sino ang kasama mo, kundi sa kung paano mo pinili ang sarili mo. Sa gitna ng kaguluhan, takot at pagkawasak. At sa pagtanggap ko sa lahat ng sakit. Sa pagbukas ko muli ng sarili sa mundo, doon ko tuluyang nahanap ang kapayapaan. Hindi bilang nobya. Hindi bilang biktima. Kundi bilang ako. Buo. Totoo. At malaya.